Puro babae. Pagdating dun, kasama pala lalaki.
Ako isang vlogger, kaya may taga-ano.
Na yung nakuha ko doon sa
Tsaka?
Ano ba yung may
Ay, is dun.
Dito, dito. Sa kabila.
Ay, eto, ayun o.
Dito tayo.
Bakit?
Tingnan lang ako.
Pag ano, pwede na kayo.
Ito may washing bagay sa inyo. Ito, dryer, dryer. Mas gusto ko ito.
Eh, ito.
Mahal ang gusto ko na ito, me. Ah, soon, bibili natin yan. Meta, pag sumalo ito sa Meta, ah, eto, bibili natin yan, Meta. Yung baby ko, oh. Gusto gusto ng baby ko, oh. Gusto ng baby ko.
Tingnan mo naman, B.
Tingnan mo naman, oh. Kala mo, tingnan mo naman, kala mo bahay niya na. Maika. Oh, tingnan mo. Kala mo bahay niya na. Saya.
Tingnan mo naman yung itsura niya. Pilatom.
Tapos gusto ko may table pa sa gitna. Para may ingatan ko. Ano, maliit yan eh. Side table na eh. Ito yung gusto ko.